Sa pagpapatuloy ng Diwata ng Kabundukan. Sa isang maliit na baryo sa paanan ng kabundukan, may isang batang nagngangalang Isko, isang musmos na mahilig maglakbay at mangalap ng kwento mula sa matatanda. Ayon sa alamat ng kanilang bayan, may isang diwata sa itaas ng bundok na nagbabantay sa kagubatan, isang nilalang na hindi dapat gambalain. Ngunit isang araw, sa pagnanais niyang sundan ang isang magandang paru-paro, naligaw siya sa gubat. Habang lumalalim ang gabi, naramdaman ni Isko ang takot. Ngunit sa gitna ng dilim, isang mahiwagang liwanag ang lumitaw, isang babaeng nakaputi, may gintong mata at mahaba at kumikislap na buhok. Siya si Diwata Amara, ang tagapangalaga ng kabundukan. Sa halip na takutin si Isko, tinulungan siya nitong makahanap ng pagkain at ipinakita ang kagandahan ng kagubatan, ang mga mahiwagang puno, ilog na kumikinang sa gabi, at mga hayop na hindi pa nakikita ng tao. Makaraan ang ilang taon, bumalik si Isko sa baryo bilang isang matapang na binata. Ngunit nagbago na ang kanyang tahanan, dumarating na ang mga mangangaso at minero na gustong sirain ang kagubatan upang kumuha ng kayamanan mula sa lupa. Pinangunahan ito ng isang sakim at walang pusong dayuhan, si Don Marcelo, isang negosyanteng handang gawin ang lahat upang makuha ang itinatagong yaman ng bundok. Muli niyang hinanap ang diwata upang balaan ito, ngunit hindi na ito nagpakita sa kanya. Ayon sa isang matandang babaylan, unti-unting nawawala ang kapangyarihan ng diwata dahil sa pagkalason ng kalikasan. Kapag tuluyang nawala ang gubat, mawawala rin si Amara. Habang sinisimulan ng mga tao ni Don Marcelo ang pagsusunog ng kagubatan, isang nakagugulat na pangyayari ang naganap, lumindol, at mula sa gitna ng kagubatan, lumabas si Diwata Amara, puno ng galit at lungkot. Sa kanyang huling natitirang kapangyarihan, tinawag niya ang mga espiritu ng kagubatan, ang mga anito ng hangin, apoy, tubig, at lupa. Nagising ang buong bundok, ang mga puno ay gumalaw, ang lupa ay nagbitak, at ang ilog ay lumakas, animoy isang buhay na nilalang. Isa-isang hinabol ng mga espiritu ng kalikasan ang mga mangangaso at minero, habang ang apoy mula sa lupa ay sumira sa mga makinarya ng mga dayuhan. Si Don Marcelo, sa kanyang kasakiman, ay pilit na tumakas ngunit hinigop siya ng itim na tubig ng ilog, isang parusang inilaan ng kalikasan sa mga mapang-abuso. Ngunit sa kabila ng tagumpay, unti-unting nanghina si Amara. Lumapit si Isko sa kanya, ngunit ngumiti lang ang diwata. Ang kalikasan ay may buhay, Isko, at ang buhay ay isang siklo. Ang aking panahon ay tapos na, ngunit kayo ang susunod na tagapangalaga. Sa huling pagkakataon, humalik ang hangin sa kanyang balat, at unti-unti siyang naging alabok, sumama sa hangin ng bundok. Lumipas ang mga taon, at ang dating batang si Isko ay isa ng matandang babaylan ng kanyang bayan. Siya ang naging bagong tagapangalaga ng kabundukan, tinuturo sa kanyang mga anak at apo ang kwento ng diwata ng kabundukan, hindi lamang bilang isang alamat, kundi bilang isang babala.
Huwag nating sirain ang kalikasan, sapagkat ang kalikasan mismo ang magpapasya sa ating kapalaran. Kung nagustuhan mo ang ganitong kwento, maaari mong pindutin ang subscribe button, i-click ang notification bell at iselect ang all. Pindutin na rin ang like, share, comment dahil malaking tulong po sa amin yan. Maraming salamat po sa panonood.